So dito, ah, dati, ito yung, ito na entrance nila ngayon. Dati kasi doon sa puno ng mangga, sa ilalim. Ngayon dito na. <laughs> Kaya hinahanap ko kanina eh. Pumunta pa ako doon sa unahan. Hindi ko napansin, ito pala. Ayan, tapos may mga camera sila. Tapos dito, doon yung mga sasakyan yan. So ito tayo, si Atake. Ah. <laughs> Loaded. Loaded. Ayan, naka-crunch oh. Ano pinihintay nyo? Click yellow basket na yan. Click yellow basket. Yan. Ang dami tayong dala. <laughs> Alright. Yung C R nila sa lalaki, ayan oh. Yan.
Ayos na rin naman kaysa dati. Mas malaki improvement ngayon. So ayan oh, ang laki na ng improvement siya. May heart-heart na sila doon. Hindi kayo magugutom dito oh. May tindahan. Dami. Tapos may ihawan to dito. Ayan, may mga ano, open sila sa ihawan dito. Ayan oh, ihawan oh. Kasi ano to, uh, second time ko na to. Kasi dito kami pumunta dati. Ayan yung heart-heart nila. Ayan. Tapos dito, mag, pwede kayo mag tent pitching dito. Tsaka pwede kayo magdala or mag-rent. Ayan oh. Dati nung pumunta kami, puno to. Tsaka pwede magdala ng alak. Pwede uminom dito. Huwag lang masyadong maingay. Ayan oh, may generator yata sila. Naririnig ko. So saan kami pumesto dati? Ha, dito. Dito kami pumesto dati. Ayan. So ikutin natin para makita nyo ha. So ayan. Tapos sa kabila meron na rin. Dati wala yan eh. Tsaka pet friendly din to. Maraming ano dito. Maraming nagdadala ng mga aso. So uh, day tour one hundred lang. Ito, walang bayad tong kubo kasi <laughs> wala naman tao eh. <laughs> Tsaka kumbaga Thursday ngayon, Thursday G P ako eh. So solong-solo ko ngayon yung ano, <laughs> yung Pangarap Garden Resort. So dito kami naliligo. Mas okay dito kasi dati ma may lilim dyan eh. Eh mas trip ko dyan maligo eh. Ano, lakas oh, ayan oh. So wala siya ano, open lang yung tubig oh. Yung shower oh, kita nyo ba yan? Panalo. So kung gusto nyo walang katao-tao, solo nyo. Ah, dati open to, ayan oh. Dati dito yung ano eh, dito yung daanan. <laughs> Dire-diretso yan, nilagyan na lang nila, hinarang, nilagyan nila ng harang. Yung shower oh, ang lakas ng tubig dito oh. Ayan, dire-diretso yan dati. So ngayon may harang na. Kasi dati wala yan. Yung bridge na yan, wala yan dati. Wala yan dati. Tapos dyan pa kami tumatawid dati sa kabila dyan. Dyan, dyan, dyan. Yan, dyan, dyan. Dyan. Kasi walang bridge eh. Papunta dun sa taas. Ayan. So ano pa hinihintay nyo? Ba? Harap na. So day tour tayo. one hundred pesos. Ayan. Tapos, ah, meron na rin pala dun sa kabila oh. Bago yun ah. Hindi natin alam kung ano yun ah. Oh, parang oh, cottage din. Ang laki. Pang, pang birthday party siguro. Yun, oh, lakas ng tubig. At saka ang lamig niyan. Sarap pati. Lamig. Sarap niyan. O tara, palipad na tayo ng drone shots. Alright. Ayan. Dalawang pool. Ayan, sarap to dito.
Andito, nagiinuman, nag-ihaw-ihaw. Dati, daming tao nung... Kasi ano yun eh, Saturday. Ngayon Thursday, bukas marami na rin tao niyan Friday. Friday, Saturday, Sunday. Yan yung marami. Yan. Alright. O, di ba? O, libre oh. <laughs> Eh, so, antay, o, ali, ayun, nagre-ride na tayo eh, no? Galing na tayong viewscape eh. So, tara, palipad na tayo. Habang walang ulan. Kasi kanina umuulan eh. Ngayon, wala na. So, take off tayo. Pangarap Garden. So, yan no. Uh, kwarto naman sila. Ayan. So,